Where are we going?
S M.
Okay. Let's go. Woo. Oh yeah. Ah, baka magtaka kayo na si Dio, oh, nakapang damit pambahay lang yan, oh, nakapajama. So ako din, ha? Oh, babala or ano yan na sa inyo. Ah, dito ngayon sa Iloilo City, City of Smile, ah, bawal pala ngayon ng, eh kung Sunday lang yan ha, bawal pala ang lumabas ka na nakapagkuha ng muta or maghilamos or magsuklay ng buhok or magsagot ng uh, damit pantulog. So, ganyan bagong ordinansa yan ha, baka makapunta kayo dito ng city. Ha? <laughs> So, okay ba yun? Okay ba? Bawal, oh. Yan, kaya baka hindi kayo magtaka, hindi ako nakapaghilamos. Pero siyempre nagkuha ko ng muta ko, ha? Secret yan, nagkuha ko ng muta ko sa C R para hindi makita. <laughs> Walang palit, walang supply ng buhok. <laughs> Okay. O, sige, gala-gala muna tayo. O, Dio, rock and roll. <laughs>
Pasensya na kay Mayor Raisa Treñas Chu at sa lahat ng mga awesome na tao ng Iloilo City, City of Smile.
Walang ordinansang ganun ha. Joke, joke lang yan. Kasi malapit dito ang apartment ng pamangkin ni Missus Iya. Shout out kay Iya. At saka thank you. Okay, Ruby din yung uh, sister ni Missus Doon kaya doon kami natulog. At saka malapit lang talaga, walking distance, no? Malapit lang. Kaya sabi ko, oh, uh, mamaya bibili, madali lang kami kasi bibili kami ng ng panyaga sa super. So madalian lang. At saka sabi ko palagi, one million times kong sinasabi na pag Sunday, uh, stress free. Parang wala lang ang buhay, walang income. O di ba, wala ka nang ang income, sarado na ang, ang resto. Mga problema ka pa, marami, marami ka pang isipin. So relax, relax na lang. At saka not to brag naman, importante may laman <laughs> ang bag.
I I need
Yan ang isa sa mga importante.
I want my suitcase.
Okay, yun na lang. Stress-free Sunday palagi.
That I need my suitcase.
Saka mag-spend ng time sa family. Family second. No, family second kasi uh, f- uh, health is health first.